Okay, magandang gabi mga kapatid at mga kababayan. Magandang gabi sa inyong lahat. Ay, ang video pong ito ay patungkol po sa tunay na mukha na itsura nitong si Epipanio Labrador. May nag-upload po kasi na kung saan talagang habang nagsasalita itong si Epipanio Labrador sa kanyang programa at matapos niyang magsalita, nagpaalam na siya. At habang nagpapaalam, hindi niya napansin na nakukunan siya ng video. Tinanggal na yung kanyang maskara, yung kanyang pinakapaboritong face mask. At doon na tumambad yung tunay na mukha ni Epipanio Labrador. Panoorin niyo mga mahal na kapatid. Sana magamit ito para madaling mahanap itong si Epipanio Labrador. Para na rin matigil na yung ginagawa niyang pambibirada sa Iglesia ni Cristo at sa iba pang mga politician na panay ang kanyang birada, sira, di ba? At sana maayos na rin yung problema niya sa buhay at sa pamilya niya. Ganun lang naman. Ano? Tingnan niyo, panoorin niyo. Ito yung tunay na mukha ni Epipanio.
Ito po ang inyong lingkod, Epipanio Labrador. Sa susunod na araw po, muli sa oras na alas 5. No, tayo po ay pansamantalang mamamaalam. Mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po ang lahat ng Pilipino.
So yun na. Nakita niyo na mga mahal na kapatid. So yun talaga ang tunay na namukha ni Epipanio Labrador. At alam niyo naman na hindi gawa yun ng AI. Actually, in slow motion yun eh. Dahan-dahang in-reveal yung talagang tunay na mukha ni Epipanio Labrador. Kaya siguro madali na itong mahanap at makilala talaga yung tunay na pagkatao ni Epipanio Labrador. At sana yung problema din niya, harapin niya na lang bago pa siya hulihin. Kasi ayun nga sa ano natin, alam natin na may mga paglabag sa batas itong si Epipanio. Sana gawa na lang niya ng paraan na maayos niya. Maayos niya yung pinaka-problema niya. Lalo na sa Iglesia ni Cristo na grabe kung murahin nitong si Epipanio Labrador. So, good night po sa inyong lahat at bukas may trabaho pa po tayo. Kaya matulog po tayo ng maaga at sa lahat po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, mabuhay po tayong lahat. Good night po at God bless po sa ating lahat. Maging sa kaibayo po natin sa pananampalataya. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood.